Sa pagpapatuloy ng pinaigting na kampanya kontra ilegal na droga, isang anti-illegal drug buy-bust operation na naman ang tagumpay na naisagawa sa Barangay Calamagui 1st, Ilagan City, Isabela. Sa pinagsanib na puwersa ng Ilagan City Police Station at Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 2, nadakip ang isang street-level individual na si alias Simon matapos ang positibong masamsaman ng iligal na droga. Nakumpiska sa pag-iingat at kontrol ng sospek ang isang silyadong plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu, isang plastic sachet na naglalaman ng karagdagang 16 na piraso ng silyadong plastic sachet ng hinihinalang shabu, 4,000 pesos na siyang buy-bust money, cellphone at motorsiklo. Matapos ang tagumpay na operasyon, dinala sa himpilan ng Ilagan City Police Station ang sospek para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.